Tirada pa di. Wa lagi.
For today's video guys, magluto ta og nilaga na ribs. Uh, ato asa ning hugasan guys para limpyo inig tapang niya. Charan, limpyo na tong karne guys. Oh, ato na lang siyang butangan og tubig para ato ang pakuluan sa gasol. So guys, ato na ang tabunan guys. Ito para ipon og tubig guys kay kulang. Kaya pa to gamay kay sobra. Tagbuang ani, kulang sobra, kulang sobra. Tara na guys. Charan. Dara na ang atong nilaga na ribs. Kung matingala mo guys, ang ribs sa Bisaya kay katong murag taas na bukog dire. Wala available na nato guys. Para nang lang ka makita. Ako na nang gitimplahan guys. Dara. Tirada na ang akong idol guys, si Koreanong Kurt. How daw kayo mo timpla guys. Trabaho daw siya dati sa restaurant. Sa sige na to focus sa sudan guys. Hapit ta wala ka to kanon. Nagani guys na realize na to na magluto pa rin kanon. Dara oh. Basic ra kayo na guys. Pinduto na to ni kay basig dili na po niyo pinduton tanga biya mo. Oh, tara na. Cooking show na ta. Samtang gaulat ta guys sa atong ginaluto na nilagang baboy. Shout out din nato ang atong mga solid na followers, si Doksan Alberca, Dunapi Alegre,
Gagi picture video gyapon.
og si Andy Del Mundo. Salamat sa pag-follow guys. Dara guys, ato nang nabutang ang gabi. Pero kay gigutom man ta, merienda time muna tayo. Sponsored by, ay dili di ay. Sana all Goldilocks sponsored. O dara na guys ang atong nilagang baboy guys. Butangan na nato repolyo kay ingon sa atong chef. Pwede na daw butangan kay humok na ang karne. Dara guys. Hmm, kalami. Gutom na ko guys. Tirahan din nato guys sa atong lamian na suka. Sa gustong mag-avail, chat lang ninyo si Batanggenyo Dilipa, ang, ang kumpare ko na isa sa pinakamayaman sa Batangas. Pare, chat ka lang daw nila pag gusto nila ng suka. Ay, ang sarap. Lagyan natin ng kalamansi guys. Ang gagawin po pala natin dito guys ay sausawan na ano, ginamos kung sa Bisaya. Ito guys, galing pa po ito ng Davao. Napakasarap. Mapapa-only rice ka talaga nito. Uh. Gusto ko sana magsili guys, kaso mahalang na po yan. Mahalang na po yung suka ni pare. Pare, baka naman, sponsor. Oh, oh. Sarap ng ginamos. Grabe, daghan unod guys.
Hello guys. Kain po tayo.
Special guest. Kasi special.
Dahil special po yung araw na to, may special child, eh, child, special guest po tayo. Ito guys, oh. Sarap. Ah. Mm. Mm. Wala pa tayong sili ngayon guys kasi mahalang na putusukan natin. Galing kay shout out kay pareng Batanggenyo Dilipa. Kain guys. Mm. Sarap.
Kung umabot po kayo sa video na to, comment nyo naman kung saan umabot ang video natin. Salamat guys sa patuloy na pag-follow at panonood ng video natin.
Ito guys, oh. Mm.
Salamat guys sa panonood. Love you. Sorry. Bye-bye.